Yan, mga kasabong, ang lupit ng dinaanan natin. Walang kabuhay-buhay, rough road pa, madilim. Wala tayong mga kasabong. Oh. Ah, grabe bakaw lang. Oh. Kung maiiwas kayo sa NCAP, kung pupunta kayo ng Norzagaray, kung umiiwas kayo sa NCAP, dito kayo dumaan sa Montalban, Rizal. Kaya ito ang kalabasan nyo. Walang NCAP, rough road, wala namang ilaw. Critical area. Ito yung mga the best na daanan <laughs> sa mga takot sa NCAP.
What? What the fuck?
<laughs> Isa na ako doon. <laughs> Wow! Dilim, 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 dilim. Ayan, oh. Nakikita niyo yan, mga kasabong? Ha? Walang daan, mga sakyan ang dumaan dito. Bihira lang. Mga kasalubong ko dito, mga motor lang. Tsaka mga nagde-deliver. Kung ikaw ay may kotse, ay takot ka dito dumaan. Ayan, oh. Kita nyo naman, wala kadaan-daan, mga kasabong, oh. Pastilan. Oh. Mga kasalubong ko yung mga trucking lang. Oh. Walang kabahay-bahay. Bihira lang bahay dito, oh. Pastilan, mga kasabong. Oh. Pasigsag pa, mga kasabong. Ito tayo, mga kasabong. Oh, walga bola. Wala man kailaw-ilaw, mga kasabong, kundi ang ating ilaw lang sa Nissan. Watch out now. Oh, mga sagingan. Oh. Oh, mga L300 ang kasalubong natin, mga kasabong. Yun, may deliver din yun. Oh. Eh, mga kasabong. Oh, ay, pastilan. Oh, pastilan. Walang kailaw-ilaw, mga kasabong. Kaliwa't kanan, mga saging. Oh, saging puno, mga kasabong. Wala tayong mga kasabong. Bumabaas na yung balahibo ko, mga kasabong, sa ulo ko. Wah!
Mga kasabong, ito oh. Dito na naman tayo mga kasabong. Pastilan mga kasabong. Paulan-ulan pa rito mga kasabong. Wala. Oh, rough road pa.
Hours later.
Ito na mga kasabong, dumating na tayo dito sa drop off natin dito sa Bulacan. Sa Norzagaray, Bulacan. Ayan, kakapasok ko na kanina dito. Ayan. Binaba na natin, binaba na nila yung mga gamit nila mga kasabong. Ayan. Medyo madilim dito mga kasabong. Ayan oh. Ang layo-layo ng mga kapitbahay nila dito mga kasabong. Ito. Ayan oh. Kaliwat kanan. Ayan. Ating gawin na yan mga kasabong, mga 12:35. Ayan mga kasabong. Tapos pagkatapos ko dito mga kasabong, babalik na naman ako. Ayan mga kasabong, tapos na binaba yung mga kuan, mga gamit nila.
A few moments later.
Yan mga kasabong, pabalik na ako niyan. Pabalik na ako niyan Maynila. Oh, pagkatapos ko nag-drop off, ayan. Ayan lang, oh. Ulan. Oh. Yan mga kasabong. Oh. Naghahanap buhay ka talaga mga kasabong kahit saan ka makarating. Kahit. Oh. Ulan pa yan. Yung daan dito, sementado, pero yung pinasukan ko. Wala, bako-bako. Nabulakaw pa ako. Hindi ko na nabidyohan kasi wala. <laughs> Buti na ako sa drop off. Ayan. Malakas na ulan. Dito tayo sa Norzagaray, shortcut. Pabalik na tayo ng Maynila mga kasabong. Drop off lang natin. Yan. Hindi dito, may bahay-bahay dito, kaso lang malalayo.
Mga kasabong. Tayo tayo sa Manila, mga kasabong. Yan. Mga bye-bye dito. Dito, mga resort dito. Mga right dito. Yan, sa right. Dito mga kasabong. Madilim, maganda dito mga kasabong. Madilim. Kailangan malakas ang loob mo. Tibay. Matapang. Pero kailangan dito, mga kasabong. Dito mga kasabong. Tumatay mga balay mga kasabong. Wala yan. Alis tayo mga kasabong. Yan. Mga probinsya, probinsya mga kasabong. Dinadaan ko mga kasabong. Probinsya na probinsya, probinsya. Ulan pa. Mga kasabong. Ayo. Ito, may sasakyan tayo. Sakyan ang natin para makasabay tayo. Yan. Makakawin natin mga sasakyan. Ayun. Para makasabay tayo. Ayan, mga kasabay. Baka makawabos tayo dito mga kasabong. Dito na. Kasabay na ako dito mga kasabong. Kotse. Yan, kasabay tayo dito. Bius. Kaputi. Kasabay natin ito Bius kaputi. Para mas makakaw. Yan. Dahil ng Bius, hindi pa. Baka hindi tayo, baka mga kasabong. Wala yan, palis sa atin. Baka marang. Ah, kumain yan, balak bagad. Bunot ng nato, para maganda. Ay, mga kasabong. Pagtanggal ko ng mga kasabong ba. Ganda sa kasabong. Mga kasabong, oh. Nasa gitna ako ng kabundukan. Kaya, gitna ng kabundukan. Mali pala. Kakahuyan. <laughs> Ayan, oh. Hindi ka pwede humataw dito kasi lubak-lubak yung daan, eh. Ito, oh. Nasa bayan ko, ayan, oh. Lubak. Lubak sa lubak. Ayan, kasabong, oh. Okay. Ayan, oh, mga saging. <laughs> Oh. Diba? Kadalasan masalubong motor. Oh. Ganun lang, oh. Chill lang tayo mga kasabong. Ayun, oh. Nagdidit pa, oh. <laughs> Ito, nasa lubong tayo ang dump truck, oh. Ayan, oh. Mga buhaya, oh. <clears throat> Mga kasabong, tanaw mo lang Montalban. Ito, malabo yung may kasabong tayo. Malabo talaga yung mukha natin. Ayan. Hindi nakikita yung mga ilaw-ilaw mga kasabong. Yan ang Montalban Rizal. Montalban, dito tayo sa taas.
Welcome to barangay. Yan, mga kasabong, mga salubong natin ngayon ang mga salot.
What? What the fuck?
Mga salot na daan, mga dump truck. Ayan, oh. Panira. Panira sa mga daan. Dapat ganito, pag dumadaan sa City Hall nyo, city, dapat sinisingil nyo yan, 2,000. Bawat daan nila, 2,000 para hindi sila dumaan dito. Eh, sisira yung daan ninyo dito eh. Dahil sa mga dump truck, mga mining. Ang alam lang kasi dito ng gobyerno nyo siguro, gobernador o mayor, puro kurakot lang. May binibigyan ng budget sa daan, hindi naman pulido yung gawa. Hindi standard. Dapat standard kung magpapadaan kayo ng mga dump truck. Dapat ginagamit nyo 25 mm. Mga nilalagay dyan sa daan, yung mga bakal. Diba? Hindi puro panay gawa, lubak-lubak. Yun pa naman ang hirap sa inyo. Pag tuwing eleksyon, tsaka kayo nagpapagawa ng daan, nagpapakitang gilas kayo. Pag tapos na ng eleksyon, wala kayong project ginawa, kundi panay kurakot lang. Huwag niyo sabihin hindi kayo nangungurakot. Kalokohan naman yan. Kaya tatanungin ko sa inyo, bakit kayo tumakbo?
What? What the fuck?
Naging tumakbo kayo ng mayor, congressman, senador, et cetera. Dahil sa kapangyarihan, di ba? Mas lamang yung may kapangyarihan kaysa wala. Di ba?
Kaya tatandaan mo, mga kasabong. Kung public servant ka, ginagawa mo lahat. Huwag mo namang sabihin na hindi kayo nagnakaw. Imposible naman. Nagnakaw kayo. Kahit sinong umupo dyan, president man, vice, o et cetera, galing sa simula sa baba, may pagnanakaw. Diba? Walang pagnanakaw, bakit? Tatakbo kaya kayo? Kung walang mga build-build project, wala kayong maki-kickback, tatakbo kaya kayo? Di ba? Posible. Yan ang tandaan nyo. Gayahin nyo yung presidente ko na si Duterte. Inaamin niya. Nagnakaw nga siya. Pero, kunti lang. Binibigay niya sa taong bayan. Di ba? <laughs> Ang gayahin nyo. May salita. May salita at may gawa. Kayo, puro salita lang kayo. Walang nangyari sa inyo. Puro pangako, napapako na. Ay, check.
Hoy! Mga bunganga nyo!